So, nandito tayo ngayon guys sa Asingan, Binalonan Road. Of course, gamit pa rin ang ating 1990 Toyota Corolla Smallbody. So, pahinga lang tayo muna saglit. Ayan. Galing tayo ng Bacnotan, La Union. I-test natin ang ating sasakyan kung kaya pa niya mag long drive. Kaya pa naman so far.